Nandito lang ang aming business registration sa
Oo, forty-eight. forty-eight ito. Tapos ito seven hundred. Tapos pagka assorted, seven twenty.
ang back
Ito ay gawang Caloocan. Caloocan ano to? North West.
West.
Ayan po. Ayan si Kuya. Hello naman, Kuya. <laughs> Hello.
Hello.
Tikman natin ang kanilang masakit, ang masama, masarap na kanilang kakanin. Ito, anong tawag dito? Ube ay violet na ube, no? Ay, biko.
Ano yan? Biko, Tapol.
Bikong ube. Ah, oh, kasi may natikman ako sa Malabon. Biko na ube rin. Ganito. Tikman natin kung mag, ano ang pinagkaiba. Ito ay maha sa pin kutsinta.
Ay, kutsinta po yan.
Ah, ito ang maha din, ano? Ito ay bibingka.
Bibingka latik.
Oo, wala na sila nung sapin-sapin.
Wala na, yan na lang ang aming available. Ang dami namin, wala na.
Oo, salamat.